Ma?
Kung inihit nila yung mid, oh.
Wala naman.
Sayang.
Wala akong
Live pa ako, Basco.
Si Windy guys, ingat kayo.
Ayun na sila ko.
Tang ina mo naman eh.
Nice one, Lo. Let's go.
I-mute ko na lang.
Di naman dapat ipakita yun eh. Asan yung proof doon na nagbayad tayo?
Oo nga.
O, asan nga?
Nasaan niya?
Hello guys. Eto na. Babasa tayo ng comments. Anong words of wisdom? Kawawa naman kayo, nanonood kayo. Gusto ko nga sana maglaro. Oy, di ah. Binibiro ko lang si Kyle tsaka si Lou. Tropa namin yun, guys. Napipikon ba mga yun? Di ko nga sure kung napikon na ba sila eh. Baka mapikon na sa <laughs> mga pinagko-comment nyo, guys, ah. Paano to? Yan. Okay na ba yan? Paano pipindutin ko? Ay, we, sino nagsabing napipikon na si Kyle?
Scam, joke lang.
Nagiging fifty percent lang naman ah. Plus ten percent lang.
plus, plus forty damage.
Hindi, minus Plus forty damage.
oh, Minus, plus forty?
Mm.
Damage, ah.
Mama, mamaya gugulatin ko sila mumurahin.
Di ba dahil sa
Tapos ano siya, pwede siya makapat sa mga wall.
Ah, malamang.
Hmm.
Yung inom.
Uy, uy, ano ba?
Kag.
Hirap basahin.
Uy, na-doom. Uy, na-doom. May Aegis yan ah.
Aegis yan, Aegis yan!
Aegis yan, Aegis yan.
May doom pa? B K B ka kaya, Medo?
Magkakadoom ulit, five seconds refresher.
Kaya nga, another one.
nice Ka.
Tagal ng ayos na, Pops.
Ayan na, nangyari na, nangyayari na.
Ina mo. Tulungan niyo yung nasunugan. Uy, uy, iluha mo!
Nakakabingi pala yung mga boses nila. Mag-mute ko na lang muna, guys. Wait lang. Gago, sakit sa tenga. Parang mababasag yung eardrums ko. Grabe pag lalaki, no? Kaya minsan si Kuku gusto ko sungal-ngalin eh. Solid yung headset, nakakabaliw. Di kayo naririndi, no? Tuwang-tuwa pa kayo manood.
Hindi, mas maingay sila. Kasi yung sa babae, pag nag-uusap-usap, may sense eh. Pag sila puro sigaw eh, tas walang kwenta yung pinagsasabi eh. Hindi, mas masakit sa tenga pag lalaki, lalo pag si Kuku. Ewan ko nga ba't tuwang-tuwa kayo sa boses ni Kuku eh. Minsan yung mga topic ko sa kanya, totoo na yun kasi masakit sa tenga yung boses eh. Uy, minsan nasusungal-ngal ko na yan si Kuku ah, pag sobrang ingay. Tas natutulog yung anak namin. Si Gabi guys, pasaway. One time nakasama namin yun. Ay, ilang beses ko na ba siya nakasama mag-okada? Si Kuku kasi pag nagsusugal, lagi akong kasama sa likod. Si Gabi, di. Lagi, kaya niyan mag-isa magsugal. Tapos si Gabi, unstoppable. Hanggat di nakikita ni Karen yung transaction, di yan titigil. Magwi-withdraw yan ng magwi-win, magwi-withdraw ng magwi-withdraw. Sobrang lulong. Tapos sasabihin pa nun, okay lang, di pa naman to alam ni Karen, di pa naman to nakikita. Kaya kung gaano, kung gaano kalakas magsugal si Gabi online, ganun din siya kalakas magsugal in person. Tapos kung gaano kakulit si Gabi sa online, ganun din yan kakulit in person. Yung tipong, kung ako yung asawa niyo, kukurutin ko. Kasi sobrang kulit, sobrang ligalig. Parang di mahilig sa babae si ano, si Gabi. Parang wala akong ano, wala akong background na mahilig sa babae si Gabi. Mahilig ba sa babae si Gabi? Ang alam ko lang, baliw na baliw yun kay Karen eh. Kasi si Kuku, dati nagsusumbong nung sa T N C sila. Kasi pinagdaanan din namin yon. Tapos si Gabi daw, lagi daw nilalagin yung F B ni Karen. <laughs> Sa ano? Sa P C niya, lagi daw nakabantay kung sinong kachat. Ganon kabaliw na baliw si ano, si Gabi sa asawa niya.
Hindi, hindi rin kasi kapogian si Gabi.
Di rin kapogian si Gabi na baka maiwan ni Karen, no? Kawawa. Pag ganun-ganun lang yun si Gabi kay Karen, pero love na love, no? <laughs>
Ako, nasira mo ba? Hindi.
Hindi, hindi. Hindi ko nga mabasa yung chat nila. Ang bilis masyado umangat. Uy, wag yung ginaganon si Armel. Si Armel, bilib ako dun. Pag ganun-ganun lang yun, pero magaling magbantay ng anak yun. Hoy! Si Kuku daw, saan daw magaling?
Hoy, anong maka anong makasabi kayo ng mukhang paa yung asawa ko? Ha? Ganyan lang yung mukha ng asawa ko, pero love na love ko yan. Uy, mag-kiss, mare-report. Naliligo ng pabango to. Ikaw yung kakain, tapos na ako eh.
Eh, natatakot ako sa sinasabi mo eh.
Bakit may sinasabi? Si KUKU pinapaalis na ako. Si KUKU ba magaling mag-alaga ng bata? Hindi siya magaling. Magaling lang siya makipaglaro sa anak namin. <laughs> Oy, wala akong sinasabing mabao si Gabi ah. Kayo talaga. Ba't niyo ako pinapaalis kumakain? Papa, ba't ka ba tingin ng tingin? May sinasabi ba akong masama? <laughs> Hoy, kung makikita niyo yung mukha ni KUKU before, mas okay yung mukha ngayon ni KUKU ah. Grabe kayo. Effective yung belo niyan. Baka pag nakita niyo yung picture ni KUKU before, sabihin mo, magpapabelo na din kayo. Bakit? Eh, tinatanong nila eh. Para nga, ma- ano, tawag doon, pinopromote ko nga si Belo eh. Partida. <laughs> Charot.
Oy!
Bakit? Di ka ba proud sa mukha mo? Ha? Di ka ba proud?
Napipreheat ako! Hubris lang. Pogi ba si Hubris? Pangit?
Si Hubris?
Oo, yung nakita mo payat. Yung na, yung...
Pangit! Yun yung mga mukha ng binubuli sa, sa school eh, si Hubris. Ano yun?
Hubris pangit.
Ha? Sinabi ko ba pangit?
Ah, mm, sabi pangit. Yung mga...
<laughs> Sabi ko ba? Hindi ah. Ah, tignan niyo mukha ni KUKU. Oh. Oh, so, ngayon niya sabihin kung epekto yung belo o hindi. Ano? Eh. <laughs>
Palos, Palos. Pogi ba si Palos?
Si Palos?
Mm-mm.
Hindi rin gwapo yun sa akin eh. Sino ba gwapo?
Sino ka? Si Palos, medyo anong itsura ni Palos? Anong itsura?
Ano itsura ni Palos? <laughs> Mukhang gasol. <laughs> Uy, pero hindi rin naman kagwapuhan yung asawa ko. Pero di rin sila mas gwapo sa asawa ko, ah. Si Abit, di ko din trip itsura nun eh. Hindi rin ako nagagwapuhan dun.
Tama na!
Tinatanong nila eh. Maayos naman sinasabi ko ng trash talk ba ako? Hindi kasi ako mabilis mapugian, guys. Baka sabihin nyo, bias ako eh.
Korean, mga Korean.
Oo, yung mga pogi sa akin, yung mga Jungkook eh.
Tanong mo, andiyan ba si Karen?
Oh, Kyle? Ano, Kyle, ano, Kyle?
Hindi,
Andiyan si Karen?
Oh.
hindi. Baka ano, nakawala yan.
Nice nga, nice nga.
Wag na, wag na, wag na, Paps.
Andiyan ba si Karen?
Mukha daw akong gasol.
Kuku, ba't kasi tayo ng tayo? Bobo ka talaga, Kuku. Kinang ina mo.
Ay, mag ano daw, usap daw sila.
Magpo-podcast kami ni Karen.
Podcast daw, podcast.
Asa na si Karen?
O, bigyan mo na, Gab. One minute lang.
Ilabas niyo si Karen.
Hindi, wala. Tulog.
Oh, saan daw si Karen?
Uy.
Minutes lang, five minutes lang, Gab.
Nasaan daw si Karen?
Tulog. Nakatulog ata.
Ko po, Diyos ko po.
Ooh, nakatulog daw.
Anong oras na din kasi mag-a-attend pa ng anak eh.
<laughs>
Kasi mag-aanak.
Ayaw
Mag-a-attend pa sa school.
Uy, mag-aanak.
magpa-trash talk.
Mag-aanak.
Ah.
Oy, mag-a-attend din ako bukas sa school ah.
<laughs>
Di pa ako natutulog.
Sige na, Wendy, tayo ka na. Nagkakas kami, oh.
Hindi, matatapos na yung game. Tama na. Tigilan nyo na. Asa na si Karen?
Ay, boss ko, raid na kita, boss ko. I-raid ko na si boss ko.
Raid mo na.
Oo.
<laughs>
Kuku, tayo ng tayo sa P C.
Hindi, ano yan, mag-B F F yan si Karen, L J, Windy.
Pinang ina mo, umupo ka na sa P C mo na lang siguro.
Oh, pag nag-usap-usap kami ni ano, ni Karen, ni L J, tsaka si Jenica, sama mo na, tsaka si Se.
Oh. Oh, oh.
Combo yon, combo.
Oh.
Eh, ano nyo nga, ipasok nyo nga sila sa Discord. I-interviewin ko sila.
Tangina.
Oh, ito na yung Timber, oh, die back. Puta ka na, die back yung Medo.
Die back, die back yung Medo, doy.
Oy, Kyle, maasim ka daw, oh.
Gab, ang dami mong viewers pag ikaw nag-live.
Sabi ni Windy. <laughs>
Ano?
Ang dami mong viewers.
Teka, ang sakit talaga.
Ni Kuku kasi.
Paano ba to hinaan? Sila.
Sino ba hina?
Ang sakit sa tenga ni Gabi, puta.
Eh.
Uy, ba't?
Uy.
<laughs> Ay!
<laughs> Ay, sorry.
Nag-e-echo, maigi.
Eh, eleven. Okay na.
Paano ba yun?
Okay na.
Tangina, gusto-gusto mo ganong level mo sila kausap? Wala guys, masyadong ano, nabakura ni Gabi si Karen. Si Karen ay mabait na asawa. Si Karen ay hindi maharot. Ako lang makulit sa amin. Tsaka si Luis, yung asawa ni Armel. Kapal naman ang mukha ni Gabi kung mambababae pa siya. Sa itsura ng asawa niya. Putik. Oo. Kaya kasi Kuku, ano, hindi, hindi niya gagawin yun, guys. Kasi mahiya naman siya sa balat niya. Ganyang mukha, tas mambababae. Putang ina. Mahiya ka naman. Na?
Uy! Hindi mo ako kalaban na sa mo ko!
Dali mo na kasi kumain para ikaw na dito. Hoy, yung isa pa!
Lapit na akong chicks eh.
<laughs> Lapitin ka ng chicks. Chicks na mababantot. Si Yowe, di ko pa kasi gaano kilala eh. Kaya di ko pa siya ma-judge.
Mukhang lulungkot na.
Pero ang masasabi ko ay nagayuma niya si B C M. Kasi ang ganda ng jowa niya eh.
Hello, Ate Vince.
Tapos, <laughs> tapos yung mukha ni Yowe, andiyan ba si Yowe?
Hello, Ate Vince. Andiyan si Owe.
Hindi match eh. <laughs> Parang ano eh, nung nalaman ko na jowa niya si B C M, sabi ko, tayo na paano ka na, paano na bola si ano, B C M? Masyadong alpha si B C M, tapos si Yowe ay medyo immature pa.
Boom!
Mismatch.
Boom! Immature daw, Ruy.
<laughs> Di ako naririnig.
Hey, minura ka daw.
Ha? Pero for sure, may reason naman kung ba't pinatulan ni B C M si Yowe. Bukod sa nagayuma, no?
Baka pinakita ng highlights.
Anong pinakita na <laughs> highlight?
Highlights oh.
<laughs>
Facebook. Local.
Ano,
Madam Windy, bakit? Ano daw? Sabi niya.
ano daw? Bakit?
Ano nagustuhan si boss?
Hindi kasi nung time na malungkot ako, guys, si Kuku magaling magpatawa. Mukha niya palang natatawa na ako eh. <laughs> Bakit?
May kapalit to ah.
Piling ko nagayuma mo din ako, Kuku.
Lahat ng paninira mo sa akin, mamayang twelve, ibubuhos ko sa'yo.
Wala naman si Karen, hindi niya papapasukin ni Gabi yun. Masyadong mabait si Karen. Oo, guys. Tignan mo naman, effective kina, no? Kay Nayowe, kay Gabi, kay Kuku, kay Armel. Tamo, gaganda ng asawa. Kailangan mo lang ng ano, humor. <laughs> Next time, guys, ipa-podcast. Si Karen kasi mahirap makita eh. Tinatago ni Gabi. Hoy, ang kapal na mukha mo ah. Wala pang pera si Kuku nun, pero jowa ko na siya. Tsaka hello, yung mga asawa ni Gabi, asawa ni Armel. Simula day one yun, nandun na sila. Hindi nung may pera na. <laughs> Ayaw ibigay ni Gabi. <laughs> Grabe ka, Gabi. Kwentuhan nga eh, no? Takot pala si Gabi. Mas takot pala. Putek.
Bait daw siya.
Ano na?
Si Yowe, mabait.
Ah, oo. <laughs> Mabait ka lang, kaya ka pala nagustuhan, no? <laughs>
Lulong ba matatawag si Yowe, mami? Kumbaga sa level of addiction sa sugal, anong level siya mga?
Ah, sige. Ito na lang. Irarank natin yung mga lulong.
Okay.
Ang rank one, si Gabi at Yowe. Rank two, si Armel. Rank three ka. Kayo-kayo lang naman nagsusugal eh.
Si Dims, si Dims.
Si Tims, nasa one din yun.
Si Lu, si Lu.
Si Lu, anong si Lu? Sugarol?
Mm-mm. Saan siya addicted?
<laughs>
Wala.
Sa balato daw. Sabi ni Coco, tangina may bubulong mo pa yan. <laughs> Ikaw nagsabi niyan, ah. Ikaw nagsabing sa balato addicted si Lu, ah. Oy, bakit ano ba itsura mo? Tong dami account na to. Baka mamaya mas pangit ka pa sa asawa ko. Pakita mo nga profile mo. Sa mga nagsasabing mukhang paing asawa ko, patingin nga ng mukha nyo.
Joel daw. Gwapings pa si Joel.
Ano ba itsura ni Joel pa?
Ito, ito, ito. Yung mukhang adik sa kalentong.
Patingin. Uh, uh, Gago kamukha ni Jules!
Uy, kumukhang Jules.
Kamukha ni Jules si Joel!
Isang ngiti nga dyan.
Hoy, wag naman yung ganyan. Sira ulo ka. Ba't mo, ba't niyo naman nasabing mukhang ano, manyaki si Joel?
Karakter niya lang yan sa sa stream.
Karakter sa...
Pagiging manyak. Karakter lang.
Di ko kasi close yun. Bakit naging manyakis?
Sa D D, ni, ni number, parang gano'n.
Saan?
Sa D D, hinihingi yung number ni, yung pangalan ni ate.
Ha?
Pangalan.
Totoo ba yun?
Ewan ko. Sabi niya.
Ah, wala. Si D J guys, ano, tahimik. Tahimik lang sa Gedli. Wala kang masasabi dun.
Awayin ni Bruce daw yun.
Aawayin ni Hubris si D J. Tanga ang puta. Baka pansinin, duraan lang siya nun.
Lah, panalo sila.
Ay, putek! Game three?
Game three. Oo.
Uy, dami nyo pa palang papanoorin. O, ayan, maglalaro muna ako. Naka- nakapanood na kayo eh.
Ayoko na lang.
Ano to? Ba't may pelican ka dito? Ano daw?
Kamukha niya, no?
Bading ba si Lou?
Hindi, hindi ba din may girlfriend niya?
Mukha lang bading si Lou, pero may girlfriend daw. <laughs> Ng tape Olympics, pwede ba yun? Pelican, kamukha daw ni Palos? Di naman kamukha ni Palos yun ah.
Ah.
Ano ba kamukha ni Palos?
Boss Uzi, oh. Shout Hingi ka kay ten subs.
Hello, Boss Woozy. Uy, ang kapal na mukha mo. Nanlilimos ka na ngayon? Huy, hindi ah. May asawa si Patty, kayo naman. Si Joe mabait eh, lalo yung girlfriend ni Joe.
<laughs> Si Joe mabait.
Bakit? Ano ba, ano ba tanong?
Tinatanong ko kapugian si Jao, gano'n.
Ay, hindi. Maganda yung jowa ni Jao. Pero si Jao, hindi ko rin alam.
Uy.
Nakagayuma din ata.
Love, lahat sila tinatrash talk mo, tatrash talkin ako niyan.
Bakit may sinabi ba ako masama kay Jao? Sabi ko sakto lang. Oh.
Ah, okay. Ayun na, sabi ni Ma'am, ano, Jenica.
Ay, andyan ba siya?
Ayun na, ayun na. Jenica.
Ay, oo nga!
Ah.
Hindi guys, seryoso yun. Minsan nagtataka ako bakit. Siguro ang match nga lang sa akin na Dota player tsaka jowa niya, si D J tsaka si Bingkat na.
Ano, yung,
Parehong mabait. Pare- parehong wala akong masasabi. Pwede kong ipako sa krus, ganon.
ano rin yun eh, kapugian at saka kagandahan din eh, yung dalawa.
Oo, oo. Kaya bawal awayin ni Hubris yun. Baka ako mga away kay Hubris, no? Ganon.
Pogi ba si Hubris?
Hindi nga pogi si Hubris.
So, pangit si Hubris.
Sakto lang. Parang siyang ano, tambay. Yung mga tambay sa kanto.
Uy, tambay daw, Ruy. Mukhang may pera si Hubris o mukhang ano.
Nagulat ka ako sinasabi niyo may pera si Hubris, pero mukha siyang broke.
Pero, uy!
<laughs>
<laughs>
Bakit? Paano nga? Tanong nga natin si Hubris. Ano, bank account reveal.
Hmm.
Kasi di talaga ako makapaniwala eh. Kasi ngayon lang ako nakaano. Ayoko na nga, di ko inaano si Hubris eh.
Huwag mo na anuin!
Ngayon lang ako nakarinig ng taong may pera, pero ganun yung ugali. <laughs> Di ba?
Hindi, sinerte sa crypto yan.
Ano, ano?
Sinerte sa crypto.
Grammarly. The free version checks basic spelling and grammar.
Sinerte sa crypto. Ah, magaling. Madiskarte, no?
Grammarly Premium, on the other hand, provides in-depth